Hello po mga kalaki, magandang magandang hapon po sa ating lahat. Siyempre alas singko na po ng hapon at tara mamigay na po tayo ng mga, mga masuswerteng lucky numbers po ngayon pong five P M. At siyempre, andito po tayo ngayon sa isang pasyalan kung saan ay nagre-relax po tayo kasi napakainit po ng panahon. Ganda, no? <laughs> Siyempre mga kalaki, narito po tayo ngayon para mamigay po ng mga lucky numbers sa masusugid po nating mga followers dyan. Ang ibibigay po natin ngayon ay two digit, three digit, at tatlong two digit, tatlong three digit, four digit, five digit at six digit lucky numbers. Ayan po mga kalaki. Oops! Mapupuno na po ang slot natin. Kaya mga kalaki, ngayong October, sa mga hindi po nag-renew, yung mga hindi po nag-renew ng slot ngayong October, na mga nagpa-member ng July, ibibigay ko po, ibinigay na po natin sa ibang mga nagpa-reserve po ang kanilang mga slot. Kaya kung ikaw interesado ka, may slot pa po, try mo, subukan mo ang private consultation. Ito po ay walang pilitan, sa may gusto lamang po ah. Subukan niyo po ang private consultation. Sinasabi po nila may membership fee, meron naman po. Good for three months po. Bali thirteen pesos lang per day. Kaarte nila. Ay, mga bashers talaga yan, walang magawa eh. Kayo po, may mga nagchat-chat po sa inyo na doon na lang daw po kayo magpa-member sa kanila. Hindi ko po kayo pipigilan, nasa inyo po kung doon po kayo magpapamember, wala pong problema sa atin yon. Basta po yung mga followers natin na naniniwala po sa amin, ni Lola Carmen, abay stay put lang po kayo dyan. Maraming maraming salamat po. Okay, tandaan niyo po ah. Nire-replyan kayo dyan, alam ko sa mga, bakit, bakit kailangan nilang sumingit sa mga videos natin kung talagang, kung talagang nagbibigay sila ng lucky numbers, di ba? Bakit kailangan i-push nila yung sarili nilang doon kayo magpa-member, di ba? Kami hindi po, wala pong pilitan, sa may gusto lamang po kami. Kung naniniwala po kayo sa amin, abay, magiging masaya ka dito sa Lucky World. May mga nananalo at meron pong hindi, hindi naman kami sinungaling, okay? Kaya ito po ay walang pilitan. Marami po nagbibigay ng mga lucky numbers dyan. Kunin mo, sige. Bahala ka, basta kami dito. Kung gusto mo sa amin, mag-stay ka rito. Okay, ang lucky numbers namin libre po, walang bayad mula umaga, hapon, tanghali, gabi. Panoorin nyo sa Facebook, YouTube, TikTok, wala pong bayad dyan. Private consultation po ang may membership fee po. At sana po, masubukan nyo. At eto na po, ang mga two-digit lucky numbers po ngayong alas singko ng hapon. Umpisahan po natin sa fourteen twenty-three. Ang pangalawa po, six nineteen. Ang pangatlo po, twenty-three thirty. Ayan po mga kalaki. Siyempre, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number eight, number three, at number two. Ayan. Abay, makati yung li-, makati yung likod ko ah. Parang ano ah. At ito pa po ang pangalawa, number five, number six, at number seven. Ayan po. At ang pangatlo po, number seven, number nine, at number nine. Ayan. Siyempre, isunod na rin po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number eight, number two, number three, at number three. Ayan po yung isa. At ang pangalawa po, number nine, number seven, number two, at number three. Ayan po. At syempre, ang pangatlo po, number eight, number four, number four, at number zero. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang two digit, three digit, at four digits lucky numbers. Syempre, irarumble mo yan kung gusto mong manalo. Kapag ka bumaliktad-baliktad ang number na yan, pag tama yan na bumalik-baliktad, panalo ka. Pero pag hindi mo ni-rumble, bahala ka. <laughs> Ayan po mga kalaki, syempre tandaan niyo po sa mga bago po, bago po natin ibigay ang five digit at six digit lucky numbers. Sa mga bago po sa vlog namin, kung gusto niyo po makatanggap ng mga lucky numbers everyday, hanapin lamang po kami sa Facebook nyo. I-search po Red Parunquin. Meron pong three hundred sixteen thousand followers o fifteen thousand followers, three hundred fifteen thousand followers. Sa YouTube po, sixteen thousand followers. Sa TikTok po, four hundred fourteen thousand followers na po tayo mga kalaki. Tuloy-tuloy lamang po ang mga pag-angat na ating mga followers kasi legit na legit po na nakakapagpanalo po tayo, nakakapagpatama tayo ng numero. Ano po? At syempre, meron po kaming second account, Aris Gatchalian po at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na meron pong fifty thousand followers na may picture po namin ni Lola Carmen. Ayan mga kalaki ha. At syempre, tandaan nyo po, ang lucky numbers po natin inaalagaan ng three days bago po natin palitan. At syempre sa mga gusto po magpa-member dyan ng private consultation, make sure po na makakausap nyo muna ako bago po kayo magpa-member para po legit na legit na ako po mismo yung kausap nyo. Ito po ay sa may gusto lang ha, wala pong pilitan. Okay, so eto na po. Kung gusto mo na makuha ang five digit at six digit, aba, ibibigay ko na sa'yo. Eto na, ilista mo na mga kalaki. Ang five digit lucky numbers mo ay number fourteen, number thirty-one, number thirty-four, number eight, at number twenty-nine. Ayan po yung isa. At ang pangalawa po, number twenty-seven, number twenty-eight, number forty, number, ano, number, ah, okay, number twenty-four, number sixteen, at number thirty-three. Ayan po mga kalaki. Okay, so, eto na po, bago natin ibigay ang six digit lucky numbers. Ang six digit lucky numbers po namin, pwede po dito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Ayan po mga kalaki ha. Siyempre, ang lalaki na ng mga price. Nakita ko yan ha. Tumigil kayo, ang lalaki na talaga. At eto na po mga kalaki ang six digit lucky numbers mo. Kunin mo na. Eto na po, number thirty-seven, number twenty-eight, number nine, number twenty-one, number four, at number sixteen. Ayan po yung umpisa. At eto naman po ang pangalawa.
Ang pangalawang six digit lucky numbers mo ay number twenty-three, number seven, number eighteen, number twenty-nine, number thirty-six, at number thirty-eight. Ayan po yung pangalawang six digit lucky numbers mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po na nakarambol ang two digit, three digit, four digits. Ayan po mga kalaki. At syempre, eto na ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po. Shout out po sa Nolasco family ng ano to? Shout out po sa pamilya Nolasco ng Norzagaray, Bulacan. Hello po sa inyo mga kalaki. At syempre, dito po, uh, happy viewing po dito kami, mga O F W po kami dito sa Hong Kong. Ayan, shout out po. Uy, ang dami kong followers dyan sa Hong Kong. Sana makarating ako dyan. Ayan po mga kalaki. At syempre, ang gusto po namin, mapanalo kayo at mapasaya lagi. Kaya tutok lang po dito sa mga vlog namin. Sa mga hindi pa po namin na, na, napapanalo, relax lang po, tututukan po namin kayo at sinisigurado ko po sa inyo na magbibigay po kami ng mga tips at mga ideas ng mga lucky numbers po na pwede nyo pong ilaban, okay? At syempre po sa mga gusto po magpa-flex at magpa-shoutout, comment lang po ng comment, share lang po ng share ng video at heart po ng heart. Pag nabasa ko yan, automatic ipe-flex kita, friends pa kita, may code ka pa. Ayan mga kalaki, so good luck ha, ingat po lagi. At ito po ulit si S G Red nagsasabi, ang lucky numbers namin, legit po yan. Legit na legit na sa amin po nanggaling. Kung gusto mo po, ilaban mo. Kung ayaw mo, bahala ka. <laughs> Ingat!